Hi guys! Welcome back to my channel! Ito na naman, Alyssa Valdez update. Yung nakaraang game nila, ang cute lang. Ang dami talagang behind the scene nitong si Phenom na talagang ha- habang hindi siya naglalaro ay tinuturuan niya itong si Risa Sato. Iba talaga si Alyssa Valdez. Grabe talaga mag-motivate sa kanyang mga ka-teammates. Diba? Kaya marami ang humahanga talaga kay Alyssa. Kahit ang Team Creamline talaga, talagang sabi nila iba talaga pag nandyan sa loob ng court si Alyssa Valdez. Pampakalma daw nila itong si Alyssa. Kahit nga sa mga fans, eh, grabe talaga pag ipinasok si Alyssa, grabe yung hiyawan. At may grabe din yung bonding nilang dalawa ni Tots Carlos. Iba talaga, iba paano lang kaya kung walang Alyssa Valdez. Di ba ang boring? Ang dami kasing fans ni Alyssa, eh, aminin na natin. So yan lamang po guys ang ating update. So abangan natin ang next game ng Team Creamline ngayong October thirty-one. Hanggang sa muli, bye-bye. Always remember, huwag po tayong pa-stress. Please like, share, subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.